Mukhang nahihirapan pong sagutin itong si Usec Claire Castro sa naging tanong ni Miss Eden Santos patungkol po sa posibleng impeachment ni Bongbong Marcos pagdating nitong twentieth Congress kung sakaling matuluyan ng mababasura itong impeachment complaint against kay Vice President Sara. Kung pupuntahan natin or balikan natin itong impeachment complaint, itong sinasabing pagbalik ng mga dokumento ng impeachment complaint sa House of Representatives, abay, sinasabi po ng ilang uh, kritiko ni Vice President Sara na ito daw po ay uh, ganoon din ang mangyari, na tila ba gusto ng ibasura ng mga senador itong impeachment complaint against kay Vice President Sara. Kaya ngayon ay usap-usapan na posibleng matutuloy itong impeachment complaint na i-final noon ng Duterte Youth Party List sa nineteenth Congress, ngunit hindi po tinanggap ng House of Representatives. So, posibleng ito daw po ay maipapasa at maipafile sa twentieth Congress. Okay, pakinggan muna natin mga kababayan itong sagot ni Claire Castro.
Usec, yung, ah, regarding po sa impeachment pa rin, ano, ah, sabi niyo po, ah, kailangan sundin yung ah, procedure, yung ah, ah, konstitusyon. Um, dapat po ito rin ang sundin ng, ah, ng Kamara Representantes kapag ka po na if, nag-file ng ah, impeachment complaint against the President po. Kasi di ba merong i-file before yung ah, Duterte Youth,
Oops, mukhang, <laughs> mukhang hindi mapakali po si Claire Castro. Eden Santos naman kasi, bakit ito na naman ang iyong tinatanong?
pero hindi po uh, binigyan ng pansin, hindi na po nabigyan ng pansin ng Kamara uh, na isa po sa kinu-question ni uh, Senator uh, Alan Peter Cayetano.
Mas maganda pong itanong niya sa spokesperson ng House of Representatives. Hindi po natin saklaw yan.
So, mukhang takot, takot po uh, sumagot itong si Claire Castro at uh, magkomento tungkol po sa usapin ng posibleng impeachment laban po kay Marcos Junior So of course, no, nag-iingat siya mga kababayan po natin dahil amo niya na po yung uh, involved dito. So baka magkamali po siya ng sagot, eh maibabalik naman po sa kanya. Tandaan natin mga kababayan, no, uh, hindi pa po na-aprobahan ng Commission on Appointment itong kanyang amo, no, na si Jeroes. So kailangan i-reappoint si Jeroes, no, dahil na-bypass po yung kanilang uh, appointment doon sa Commission on Appointment kung saan dapat sila maisalang, no, sa confirmation. So mukhang takot itong si Claire Castro, eh. Baka mamaya maisama siya sa pagpalit, no, ng uh, Secretary of Presidential Communication Office. So medyo nag-iingat lang siya. Pero anyway, balikan natin mga kababayan itong naging impeachment, mga kababayan, ha?
Tulad ng binanggit ko mula nung nagsimula ang impeachment
So, una, no, nung binanatan nila si Chiz Escudero at sinasabing unconstitutional itong ginagawa ni Chiz Escudero dito po sa impeachment complaint na ibinalik po nila or uh, return to sender nga, no, dito po sa House of Representatives, sinasabi nila na ito po is unconstitutional, hindi ito uh, sumusunod sa batas, no, at mali ang ginagawa ng mga senad- senador or senator judges. Ika nga, marami po mga magaling na abogado, magaling na commentator, and magagaling din, no, ng mga kongresista na nagsasabing mali at mali ang ginagawa nila dito po sa impeachment complaint, no, at hindi daw po nila inaksyonan. Actually, inaksyonan eh, mga kababayan po natin. Bakit? Eh, nag- nag-convene nga sila, di ba? Tapos, nagsuot na sila ng robe, nanumpa na sila. Pero, siyempre, no, hindi naman lahat ay madadala po ng mga tauhan ni Martin Romualdez sa paninindak. So, ang hamon ni Chiz Escudero sa kanila, kung sila ay may reklamo, punta na lang sila sa Supreme Court. So, panoorin muna natin, mga kababayan.
ng binanggit ko mula nung nagsimula ang impeachment complaint noong Pebrero, kung wala, kung walang T R O, magpapatuloy kami.
Mm.
Kung may T R O na inisyu, i-bring up yan sa impeachment court at pagpapasyahan. Tulad ng binanggit ko rin noon, hindi ba? May dalawang pagkakataon na nag-issue ng T R O ang Korte Suprema kaugnay sa impeachment proceedings. Noong panahon ni dating Chief Justice Davide impeachment, may T R O laban sa Kamara na hindi sinunod ng Kamara. Doon naman sa impeachment complaint laban kay Chief Justice Corona, nag-T R O ang Korte Suprema kaugnay sa pagbubukas ng account, bumoto ang Senado para sundin yung T R O na yun.
Sir, just, uh, sir, yung just on the second point, the second order ninyo. So makakapag-comply na nun, twentieth Congress. In the meantime, hindi sila makakapag-comply and walang action.
Um, oo. Oo, kasi wala naman talagang action. Balikan natin ulit kung ano yung mga sinabi ko nung Pebrero, nung final to impeachment complaint. Dahil isang araw na lamang, dalawang oras na lamang bago kami magwakas, nung uh, final nila yan at dalawang linggo na lamang ang sesyon ngayon, sabi ko, di ba? Ang pinakamalayo ng pwedeng magawa ay mag-issue ng summons. Dahil sang-ayon sa aming rules, merong sampung araw ang uh, nasasakdal para magsumite ng sagot um, mula sa pagkakatanggap niya ng summons. Meron ding limang araw ang kabilang panig, ang prosecution, mula sa kanilang pagkakatanggap para magsumite ng reply. Yun pa lamang, ubos na yung panahon. Magjo-June thirty na, tatlong araw na lamang naiiwan para
So, wala na talagang oras, mga kababayan po natin, no, na ipilit po nila para sa nineteenth Congress itong impeachment complaint. Ang sabi nga ni Chiz Escudero, eh, inupuan nila ng ilang buwan tapos kami naman ang kanilang mamadaliin. Tapos gusto nila kaming utusan, no, na mag-convene kahit naka-vacation break itong Senado. So, hindi pwede yun, sabi ni Chiz Escudero. So, ngayon, galit na galit yung mga taga-House uh, of Representatives Particularly po itong mga nasa panel of uh, prosecutors, no? Of course, kasama si Leila de Lima, kasama si uh, Diokno, no? Na nagsagawa ng mga rallies, no, sa Senado. And kanina sa EDSA, sa Kalaw, nagrally din po sila at ang panawagan nila is uh, impeach Sara daw, convict Sara. At ang sinasabi nila na magpi-people power daw po sila kung hindi po ma-impeach itong si Vice President Sara. Eh, pumunta tayo kanina, tiningnan natin kung gaano karami at kung kaya po talaga nila mag-people power. Diyos ko po, mabibilang naman sa daliri. Okay, itong hamon sa kanila ni Chiz Escudero, mga kabayan.
Ng lahat ng bagay ng constitutionality. Ni isang miyembro dito, walang pwede mag-question ng constitutionality na anumang bagay? Siyempre pwede. Siyempre malaya naming pwedeng pagdebatihan yan. Siyempre kung may motion, dapat naming pagbotohan yan. Pero sa dulo, palagi ko ang sinasabi, kung may magsasampa ng kaso, Korte Suprema ang may final say kung sino nga ba ang tama o mali legally at naaayon sa konstitusyon.
O, diba? So, ayan, para sa mga kongresista, mga tangresista, tangrista, no, na may tanong at uh, kini-question ang legality po ng uh, ginawa ng uh, mga senatorial judges, punta na lang daw po sila sa Supreme Court. And ito naman po yung sagot, mga kababayan, ng kampo, no, ni Martin Romualdez.
I move to defer
So, pagkatapos na ibalik sa kanila, abay, nagpakipot. Hindi daw po nila tatanggapin itong uh, return to sender. Parang ano lang yan, parang Shopee, ano? Kapag depekto, edi return to supplier. Dito naman is return to sender. Dahil depekto po yung kanilang impeachment complaint against kay Vice President Sara. Sabi nila, ah, ano yan, unconstitutional, sabi ng mga kilalang abogado at magagaling daw po. Pero alam nyo, tinalo po sila ni Lito Lapid. Dahil si Lito Lapid ay nagdidesisyon, bumoto na ito ay depekto. Ang impeachment complaint na ito, dapat ibalik sa Senado. Pag, sino yung pabor na ibalik muna ito sa Senado? Ganon si Lito Lapid, oh. Lalo yung mga matatalino ng mga ano dyan, ng mga abogado kay Lito Lapid.
acceptance of the articles of impeachment until such time as the Senate, sitting as an impeachment court, has responded to the clarificatory queries raised by the panel of prosecutors relative to the remand of the subject articles. So moved, Mister Speaker.
There is a There is a motion to defer acceptance of the articles of impeachment until such time as the Senate, sitting as an impeachment court, has responded to the clarificatory queries raised by the panel of prosecutors relative to the remand of the subject article. Is there any objection? The chair hears none. The motion is carried. The Secretary
Sige. <laughs> Gawin niyo po yan. Huwag niyo po tanggapin hanggang uh, dumating ang twenty twenty-eight, no? Hanggang matapos po ang inyong uh, pag ano diyan, no? Ang inyong pagiging congressman.
O, patigasan na lang kayo. No, tingnan natin kung sino masusunod, yung mga judges o yung mga prosecutor, no? Yung presiding judge o yung prosecutor. So, tingnan natin kung sino sa inyo yung uh, patibayan. Dahil sabi ni Chiz Escudero, no, kailangan nila sumagot. Ang Office of the Vice President or si Vice President, kailangan sumagot within ten days. Sila naman ay kailangan nilang ipaliwanag kung bakit, no, ang pang-apat na impeachment complaint ang kanilang i-final. Samantala, anong nangyari sa one, two, and three na mga impeachment complaint? Ito po ba talaga ay nakasunod sa konstitusyon? Dahil ang pinag-uusapan dito is konstitusyon daw po. Mga matatalino, kanya-kanyang opinion. Pero ang hamon na lang ni Chiz, edi pumunta kayo sa Supreme Court. Pero may sagot dyan, mga kababayan natin, si Martin Romualdez. Hindi pa patalo.
General is so directed accordingly.
So today, I rise, not in defiance, but with resolve, guided by duty,
Mm. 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 Mister President.
grounded in principle.
Mm. Principle, ha? Sure ba? Sino ba may prinsipyo sa mga kongresista ngayon? Dahil lang di umano sa one hundred fifty million, nagsipirmahan dahil takot na walang ayuda. Ikaw pa naman mapiliin daw po, mga kababayan natin, no? Na yung pagpilian mo daw is dalawa lang. Perma ka sa impeachment, wala kang matatanggap na ayuda. Diba, pumirma talaga. No, hindi nagdalawang isip dahil wala kang prinsipyo eh. Pera-pera yung usapan. No? Pakinggan nyo yung inyong House Speaker.
The decision of the Senate,
Mm.
sitting as an impeachment court, to return the articles of impeachment is deeply concerning.
Mm. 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 Deeply concerning daw po. At ang sinasabi nila, for the meanwhile, hindi daw po nila tatanggapin itong return to sender impeachment complaint na ginawa ng mga senador. Sige, titignan po natin kung ano po yung mangyayari, mga kababayan po natin. Pero nakita naman po natin, no?
Totoong kalaban ng kalayaan.
Mga kababayan, mamaya ka na, mamaya ka na. Ito muna kami. So, di ba, nagkaroon sila ng parang hindi pagkakaunawaan. Mamaya ka na, Bong, yung totoong kalaban ng kalayaan. Alam ko na yan. Kasinungalingan, mamaya pag-uusapan natin yan, Bongbong, ha? Dito muna tayo, no? Kasi gusto natin ipakita, mga kababayan po natin, na hindi naman pala sila magkaaway, no? Hindi naman ba pala magkaaway itong si Chiz Escudero at itong si Martin Romualdez, no? Okay naman pala sila. Nagsasabi na nagkakaroon na, no, ng hidwaan, nagkakaroon na ng awayan sa pagitan ng uh, Kongreso, ng House of Representatives at ng Senado. Eh mukhang ang nagpapaaway ay mga uh, ano lang, mga congressman lang, no, ng mga alipores ni Martin Romualdez, yung nagpapainit. Alam mo yung uh, sila ay galit kay V P Sara, sila ay galit sa naging desisyon ng Senado. Ang gusto nila, no, manghatak pa, no? Uh, gusto nila mag-invite pa ng sinasabi nilang taong bayan na magalit din kay Vice President Sara, magalit din, no, dito kay Chiz Escudero, magalit din sa mga senatorial judges dahil sa naging desisyon na ibalik muna, no, sa kanila at klaruhin kung gaano katotoo, no, gaano ka-authenticate itong mga impeachment complaint nila against kay Vice President Sara. Nang i-encourage pa sila sa taong bayan. And kanina nagrally po sila, sabi nila, ang dami daw, punuin daw po nila yung EDSA. Diyos ko, mga kababayan, mukhang hindi nga umabot ng five hundred, no? Oh, ito, panoorin natin yung dalawang nag-usap. Oh, yung mga galit sa China, di ba? Yung mga congressman na galit sa China, yung mga supporters ni Martin Romualdez, supporters ni Bongbong Marcos, no? Nagalit na galit sa China, pati yung ambassador daw ng China, pauwiin daw sa China, no? O ayan, no? Friend naman pala sila. Close friend pa, oh. Sabi ni Martin Romualdez, huwag kang mag-alala, no? Dahil yung mga nangyayari dyan na paninira sa China, sinasabi kayo ay masama, kayo ay mga nagdala ng sugal, droga sa Pilipinas, huwag kang mag-alala. Yan ay propaganda lang namin. <laughs>
I've been telling him that uh,
Oh, yan, magalit na kayo. Ang inyong amo nakikipag-ayos <laughs> sa ambasador ng China. Anyway, mga kababayan po natin, no? Alam naman natin itong mga uh, gusto nilang mangyari, no? Pag away-awayin yung mga tao, palabasin na galit sila kay Vice President Sara, gusto nilang ma-impeach, palabasin na galit sila kay Chiz Escudero, galit sila sa mga senador, pero ang totoo yung mga leader nila, oh, sama-sama naman ngayon. Nagparty-party. Kaya wag po kayong magpauto sa mga propaganda at drama nila, lalo na po yung mga paninira nila against kay Vice President Sara. Tandaan natin, mga kababayan, no? Three years na nakaupo sa pwesto itong administrasyon ni Marcos Junior Pero wala pa rin silang nagawang matino. Dahil puro kalokohan ang kanilang ginagawa ngayon. Impeach V P Sara, pinakulong si Tatay Digong, and now, yung mga vloggers, pinatawag, no? And uh, ayuda at ayuda at ayuda, no? Paninira sa mga Duterte, kung ano-anong kaso yung final kay Vice President Sara, mga rally.
Convict Sara, Sara Litizen. So nakita natin, no, lahat is uh, fully organized yung kanilang mga paninira. And is, hindi lang yan, mga kababayan po natin. Yung mga nasa comment section po natin sa iba't ibang social media platform, lumalabas na yan pala is A I generated na may nag-ooperate, no, para i-promote si Bongbong Marcos, of course si Martin Romualdez, at sirain si Vice President Sara. Ganyan po ka-organize ang kanilang mga propaganda against po sa Vice President Sara. Kaya hindi po kayo manin-, hindi po tayo maniniwala dito. Kaya mabuhay po ang mga senador na tumayo, nanindigan, lalo na si Batorne, Senator Cayetano, Imee Marcos, Robin Padilla, Bong Go, and the rest ng mga senators, no, na bumoto para ibalik sa House of Representatives itong impeachment complaint. And of course, si Lito Lapid, no, tinalo pa yung mga magaling na abogado dahil siya ay nanindigan na mali itong impeachment complaint against kay Vice President. Okay? Thank you. At yan po yung ating panibagong update. Mabuhay po kayo. Mabuhay po tayong lahat. Mabuhay ang bansang Pilipinas.